Isa namang Pinay artist ang tumanggap ng pagkilala sa Italia dahil sa pagiging mahusay nitong pintor. Kilalanin natin siya sa ulat ni Dick Villanueva. Rise and Shine, Dick.
Pagdating sa arts, hindi matatawaran ang galing ng Pinoy. Kayang-kaya nila makipagsabayan sa buong mundo. Kasama na riyan ang Pinay painter na tumanggap ng pagkilala sa Leonardo da Vinci Foundation sa Milan, Italy. Dating nakabase sa Paris at the Netherlands si Marites Van Vianen, nakasama sa Milano Arts and Design Week Exhibition. Nagsimula siya magpinta noong nasa Malaysia kasama ang kanyang mister na Dutch. Hanggang dalhin niya sa Dubai at Paris ang kanyang mga obra kung saan na siya nakilala.
Hobby ko lang siya. At uh, kasi nung nagsimula ako sa Malaysia, year two thousand sixteen, bali naging addiction ko siya. Year two thousand seventeen, nalipat kami sa Paris. But uh, year two thousand nineteen, nag-start akong mag-exhibit.
Sa Carousel du Louvre na kung saan makikita ang obra ni Leonardo da Vinci na Mona Lisa, ay ilang beses na rin nag-exhibit si Marites. Gayun din sa iba't ibang art gallery sa lungsod ng Paris. Sa ngayon ay nakabase na siya sa Puerto Galera, Oriental Mindoro. Doon na rin siya nagtayo ng kanyang sariling art museum na Van Vianen Art Space na sa entrance ay nakaukit ang Malapeta Sculpture. Isinama niya sa art exhibition sa Milan, Italy ang larawan na nasabing sculpture na hinangaan ng Leonardo da Vinci Foundation dahilan na bigyan ito ng pagkilala.
Ang naramdaman ko nung nakatanggap ako ng Leonardo da Vinci Award ay syempre masaya at um, overwhelmed dahil isa ako sa napili.
Ito na ang pangalawang Leonardo da Vinci Award na kanyang natanggap nang ipinta niya ang Malapeta niyang obra na itinampok din niya sa Milano Art Exhibit. Nakatakda siya mag-exhibit sa Oktubre ngayong taon para sa pagdiriwang ng Indigenous Month sa Mindoro. Ayon kay Marites, ang Van Vianen Art Space ay bukas para sa mga arts exhibition. Layunin nitong ma-inspire ng mga kabataan na nagnanais na matuto sa larangan ng sining. Mula dito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.